Umabot na nga sa pitumpu't apat ang uh, validated Election Related Incidents o E R I sa katatapos na Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Sa datos ng Philippine National Police o P N P, mula sa kabuang one hundred seventy-one na insidente na naitala noong uh, katatapos na eleksyon, seventy-four dito ang validated E R I, habang forty-three naman ang itinuturing na suspected E R I. Sa pulong balitaan sa Campo Crame, sinabi ni uh, P N P po, o P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño na pinakamarami sa mga kasong ito ang uh, insidente ng pamamaril na umabot sa twenty-seven. Kabilang din sa mga naitalang insidente ang pananakit, pananakot, panggigipit at iba pang uri ng karahasan. Ayon kay Tuaño, mas mababa ang bilang ng validated E R Is ngayong taon kumpara sa one hundred five na insidente na naitala noong barangay at Sangguniang Kabataan elections noong twenty twenty-three. Sa ngayon, wala pang uh, inilalabas na opisyal na datos ng bilang naman ng mga nasawi, ngunit sinabi ni P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo kahapon na aabot sa dalawampu ang namatay sa kabuang panahon ng halalan. Mula sa Campo Crame para sa Bagong Pilipinas, Diane Lear, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.